Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay October 3, 2024, Huwebes ng ika-26 na linggo sa karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ni Job, chapter 19, verses 21 to 27. Sinabi ni Job, "Aking mga kaibigan, ako'y inyong kahabagan, at sa galit nitong Diyos, ako'y kanyang ibinuwal. Bakit ako inuusig? Waring kayo itong Diyos. Di ba kayo magsasawang pahirapan akong lubos? Sana ang sinabi ko ay maitalat, masulat, at ito ay magawang isang buong aklat. At sa bato'y maiukit itong mga salita ko, upang sa habang panahoy mabasa ng mga tao. Alam kong di natutulog ang aking tagapagligtas, na sa aking magtatanggol pagdating noong wakas. Pagkatapos na maluray itong aking buong balat, ang Diyos ko'y mamamalas kahit laman ay maagnas. Siya'y aking mamasdan at mukha ang makikita ng sariling mga mata at di ng sino mang iba. Ang puso ko'y nananabik na mamasdan ko siya." Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat at sa pagpapatuloy pa rin ng ating pong pagbabasa at pagninilay mula sa kwento at buhay ni Job, kung saan nakaranas po ng matinding pagsubok itong si Job dahil sa kagagawan po ng demonyo. Lahat ng bagay na mayroon siya ay kinuha ng demonyo, inalis sa kanya, at ang tanging naiiwan na lamang po kay Job ay ang kanyang pananampalataya sa Panginoon, na maging ang kanyang mga kaibigan ay kinukutya na siya o kumbaga pinagsasabihan ng mga salitang makakapagpahina ng loob. Sinasabi na siya ay pinaparusahan ng Panginoon, pero naniniwala si Job na hindi ito magagawa ng Panginoon sa kanya. Bagamat siya po ay naghihirap din, may pagkakataon na nagdududa na rin siya, pero nanatili siyang matatag sa kanya pong pananampalataya sa Panginoon. Kung kaya't ngayon ay matapos na mapakinggan ang mga sinasabi ng kanyang mga kaibigan sa kanya, siya naman ngayon ang nagsasalita at kanya pong pinakikiusapan ng kanyang mga kaibigan na unawain at huwag ibabaling sa Diyos ang lahat ng sisi sa kanya pong nararanasan ngayon. Na talagang napakagandang halimbawa, no, at inspirasyon si Job, lalong-lalo na para sa mga tao na naghahanap ng kasagutan, lalong-lalo na kapag pagdating sa kanila pong mga nararanasan na totoo bang may Diyos? Dahil kung totoong may Diyos, bakit sila may sakit? Bakit yung kanilang mahal sa buhay ay nawala? Maging kanilang mga hanap buhay ay naglaho din. Sa ngayon, marami po ang nakaranas na naman ng hagupit ng bagyo, mga nawalan ng tirahan, mga nawalan ng mahal sa buhay, may mga nasunugan, kung hindi man binagyo, ay iba pang mga trahedya ang nararanasan na talagang mapapatanong na totoo bang may Diyos at bakit nangyayari ito. Nawa, sa mga panahong ito, balingan natin ang buhay ni Job upang tayo po ay patuloy din na ma-inspire at manatiling matatag sa ating pong pananampalataya sa Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.